Medyo may duda ako dun sa intensyon ng Kongreso kung bakit nagkakaroon ng ganitong pagsisiyasat tungkol sa prangkisa ng SMNI. Kasi nga parang reaksyon lang ito dahil parang nasaktan naman yata si Speaker Martin Romualdez. Pero dahil SMNI ang pinag-uusapan natin dito, I'm willing to turn a blind eye on that kasi napakarami naman talaga kasing alingasngas at talagang kamalian itong SMNI na nagpapanggap lang naman na news media organization. Talagang makita mo naman talaga, napaka-partisan naman talaga nila, talagang meron naman talaga silang kinikilingan lang talaga na faction. Ay ito nga ang mga Duterte. Kaya, sige, ano nyo na? <laughs> Kanselahin nyo na ang kanilang prangkisa. They deserve it. <laughs>